Sa viewers natin mga idol na nagtatanong sa akin ano, tungkol sa kanyang control dito sa low, mid at saka high ng kanyang amplifier, lalo pag gumagamit daw siya ng mixer. So dito mga idol ano, kahit mag main output man tayo dito papunta sa audio input ng ating amplifier, so ito idol may function pa rin siya. So kahit gumamit man tayo dito ng effector loops gamit yung ating equalizer, magkakaroon pa rin itong function yung ating low, mid at saka high. Maliban na lang idol pag ang main output ng ating mixer, dinirect natin sa effector ng ating amplifier na wala tayong gagamitin na equalizer. So ito mga idol, pati yung volume nito at saka itong ating mga control dito sa low, mid at saka high. So mawawalan po ng control ano, itong ating amplifier once na nag main output tayo direct sa ating effector. Ipakita natin dito kahit naka-effector loop tayo, basta mayroon tayong equalizer, mayroon pa rin itong function. So katulad nito mga idol ay naka Bluetooth connection tayo dito ano. So output tayo dito sa ating mixer papunta sa selector input ng ating amplifier. So ito mga idol ano, yun ang gagaling doon sa output ng ating mixer papunta rito sa input selector ng ating amplifier. So selector B ang ginamit natin dito. So ito mga idol yung effects loop ang ginamit natin sa ating, katulad nito, itong ating equalizer. So ayan siya idol ano, in out, in out lang siya, in out input din ng ating equalizer. Ayan. So ito mga idol ano, ito try natin ito kung mayroon function yung ating low, mid at saka high dito sa ating amplifier. So bukod dun sa ating amplifier mga idol ano, yung ating low, mid at saka high, dito naman sa ating mixer mga idol, magagamit pa rin itong ating equalizer dito ano, low, mid at saka high din. So dalawa ang magagamit natin dito sa ganito ano. So dun sa viewers natin na kahit naka-effect loops tayo mga idol, basta may ginagamit tayong equalizer, may function pa rin ito, itong ating amplifier. So ngayon mga idol, hindi tayo gagamit ng equalizer. So itong nanggagaling sa ating mixer mga idol, hindi na natin ito gagalawin ano. So gagalawin lang natin dito or aalisin itong effects loop natin na papunta sa ating equalizer. So ayan, tinanggal na natin yung connector niya mga idol ano. So ipalit natin itong effects loop connector para tumunog yung ating amplifier. Kasi pag wala ito, hindi tutunog yung ating amplifier dahil wala siyang continuity ano. So ito mga idol ano, isang input lang ginamit natin dito sa selector B lang din. Ipapakita natin dito mga idol na gumagana pa rin yung ating low, mid at saka high. So dito mga idol ano, yung function kanina na may ginagamit tayong equalizer at saka ngayon na wala tayong ginamit na equalizer dahil tinanggal natin yung effects loop doon, connection natin para sa equalizer. So pareho lang din siya mga idol. Itong low, mid at saka high natin, may function pa rin yan siya. Ano, pati itong pinaka main volume natin, may function pa rin siya. So, sa susunod natin na gagawin mga idol, itong low, mid at saka high, pati itong main volume mga idol, mawawala na po ng control yan. Kahit ibaba natin, magkakaroon pa rin siya ng tunog. Pag ganito ang gagawin natin na yung main output, i-direct natin sa input ng effects loop ng ating amplifier. So katulad nito mga idol, ano, ito yung ating nanggagaling sa ating mixer. So ito, ilagay natin ito sa input ng ating effector loops, ano? Ayan, effect loops natin ng ating amplifier. So yung output dito mga idol, gagamit tayo dito ng RCA jack din. So ito yung output ng ating effector loops mga idol, ano? So mag-output tayo dito, RCA jack. Ayan. So RCA jack lang din yung gagamitin natin dito sa input ng ating amplifier. Ito. Ayan. So ito mga idol, ano, itong video natin na ginawa ay ipakita lang natin dito dahil dun sa viewers natin na nag-comment, ano, na yung kanyang low, mid at saka high daw ay hindi nagpa-function sa kanyang connection. So doon kanina pinakita naman natin kahit dumaan tayo dito sa ating effector loops, basta may ginagamit tayo equalizer, magpa-function pa rin yung ating control doon sa low, mid at saka high ng ating amplifier. So maliban na lang dito mga idol, katulad ng ginawa natin na connection na to, talagang walang function yung ating control na yun, ano, yung low, mid at saka high, pati yung pinaka main volume. So katulad nito mga idol, ano, ito yung pinaka main volume natin. Pag binaba natin yan, so may tunog pa rin siya, no? Ayan. So itong ating high, so wala nagbago, ano, walang function ito. So walang function ito mga idol doon sa connection na ginawa natin. Kaya doon sa viewers natin na nagtatanong tungkol dito sa ating control dito sa ating amplifier mga idol. So nakita nyo naman mga idol kung saan na connection yung walang function yung ating main volume at saka itong tatlo na to.